PVL players na malapit nang mag-retire. 2 to 3 years from now, magpapaalam na sila sa volleyball. Don't miss out on the latest serves and spills. Follow for more volleyball chismis. PVL players na malapit nang mag-retire. Alyssa Valdez ng Creamline Cool Smashers. Marami na ngang injuries na iniinda si Alyssa, kaya nakakaisip na itong magpaalam sa volleyball. Nabanggit nga rin ni Phenom na gusto nitong makabalik sa 100% bago nito iwanan ang sports. Aby Maraño ng Chery Tiggo Crossovers. Inamin nga ni Chang Aby na muntik na itong magpaalam sa volleyball para mag-focus na sana sa kanyang personal na buhay kasama ang ex-boyfriend na si Robert Bolick. Ngunit dahil sa nangyari ay naudlot nga ang maagang pagre-retire nito. Nakita na rin ni Chang ang sarili na hindi na maglalaro sa ibang team bukod sa F2. Ngunit dahil nga sa hindi inaasahang disbandment ng team ay napunta ito sa Chery Tiggo. At nasabi nga ni Chang na 2 to 3 years from now ay magpapaalam na ito sa volleyball. Jovelyn Gonzaga ng Cignal HD Spikers. Nabanggit nga ni Jovs na malapit na rin itong magpaalam sa volleyball upang mag-focus sa kanyang duty bilang isang Philippine Army. Michelle Gumabao ng Creamline Cool Smashers. Last dance na nga sana ni MG last year para sa Creamline upang mag-focus sa showbiz industry. At may balak na rin itong lumagay sa tahimik dahil may plano na nga itong magpakasal sa long-term boyfriend. Maaaring ngayong taon na lang natin makita si MG sa PVL. Rachel Andakis ng Cignal HD Spikers. Halos isang taon na nga rin nang huling makita si Rad na naglalaro ng volleyball. Ngayon kasi ay busy ito sa sariling bakery business sa ibang bansa. Wala pa namang formal na sinasabi si Rad tungkol sa retirement nito. Ngunit napapabalitang napapalapit na nga ang pagpapaalam nito sa volleyball. Denden Revilla ng Creamline Cool Smashers. Nabalita na nga rin noon na magre-retire na si Denden, ngunit pinili pa rin itong maglaro. Nabanggit nga nito na may plano na rin itong magkaroon ng anak sa asawa na si LA Revilla. Maaaring huling taon na nga ito ni Denden sa volleyball. Rhea Dimaculangan ng PLDT High Speed Hitters. Usap-usapan nga ring malapit nang magretiro si Dimac lalo na't ikinasal na ito sa long-term boyfriend at may balak na nga itong bumuo ng pamilya at lumagay na sa tahimik.
Dindin Santiago Manabat ng Choco Mucho Flying Titans. Hindi na nga rin bumabata si Dindin at naiisip na rin itong mamaalam sa volleyball. Katulad ni Alyssa, gusto rin ni Dindin na makabalik sa 100% at makapag-champion muli bago mag-retire. Aiza Maizo ng Petro Gazz Angels. Malapit na ring magretiro ang legend na si Aiza Maizo sa volleyball para mag-focus sa pamilya nito. Chie Saet ng Petro Gazz Angels. Nalalapit na rin ang pagreretiro ni Ma'am Chi. Noon pa nga nito balak na mag-retire, ngunit hindi pa nito kayang iwan ang volleyball. Don't miss out on the latest serves and spills. Follow for more volleyball chismis.